Yung pako mo, halalan din dyan, my God. Hindi na tayo magkagawa tuloy.
Agad magkano, mamaya. Kain lang kami ha.
Doon pang order doon. Wala akong order dito. Nag-order ako kanina, wala ka pa. Uwi na kayo, hindi naman ka nabayad ng entrance.
Bata, busy busy oh. Pagpapapicture. Ang dami mga nagpapapicture.
Ano, Charlie?
Doon din eh.
Wala man lang akong komisyon.
Meron na. Ito ang alintog ko.
Ito, pansit ba to?
Pansit ba to?
Ito eh.
Hindi ako may kasama alintog ko yan.
May kasama kasama mo. May bago tayo. Hindi ko pa, hindi ko pa nasasabi, Charlie.
Yun oh.
Tayo, meron na ako ngayon pala, Diwata Mini Mart. Uy! Gusto makita?
Yan, ini-invite ko po ang lahat ng viewers dyan natin ngayon na pumunta kayo sa akin para sa akin. Gusto niyo ako matikman, Diwata Pares Overload. Dito lang po ako sa Pasay City. Unli rice pa rin tayo at please yung isa, ah okay na yung isa.
Sorry na ba kahapon?
Nag-delete na ng video. Nag-sorry na din, so granted na yon. Yung isang tamuklong, hindi pa na ipag-delete. So okay lang naman kung hindi na i-delete, walang problema dun. Basta yun lang.
Pero meron pang isang nadagdag. Ah,
Ay, hindi ako interesado sa ano eh, bakla. No, hindi ako interesado.
opo, hindi. Hindi na.
Ayaw ko sa patulan kasi hindi pasayang lang ang oras ko.
Ang malupit doon, siniraan ka pero hindi pa nakakain dito.
Wala siyang kwenta, ba't papatulan? Ano para sumikat? No. Hindi na, huwag natin pag-usapan yun. Wala akong, I don't care. Ang pagkainggit, kukit na lang.
Tama yun.
Kaya para patulan ko pa yung mga basher, kung para ano, para dumami ang views.
Hmm.
Wag na, alam ko naman na gumagawa lang sila ng pangalan sa social media. Siyempre, ang pangalan ko ngayon matunog, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko sa social media. Na marami na rides para magkaroon sila ng views at saka followers. Halimbawa, marami pupuri sa akin. Meron talaga dyan sa salungat na magbablog para kakaiba man doon sa binablog. So, ganun yan kasi kumukuha sila ng attention. Ganun ang mga Pilipino. Wala naman bago sa atin eh, di ba? Kailan pa ba itanong natin yan paulit-ulit? Ganun talaga.
Yung masabi mo pala sa nag-bash sa'yo na hindi daw masarap yung sorry na siya.
Wala akong pakialam kung, kung hindi masarap, huwag kang kumain, huwag kang bumalik, huwag kang pumunta.
Sorry naman na siya ngayon.
O granted, pag nagsorry, mabilis naman ako kausap eh.
Kanya daw niya yung ano.
Pag nag, nakagawa ka ng kasalanan, nagsorry ka sa akin, granted, mabilis ako kausap. At least inamin mo kasalanan mo, ganun lang kasimple. So, ganun lang.
Kasi pinapansin daw siya ng basher sa
Ay, dapat na lang talaga, dapat na alam ko sa anong, anong expect mo. Masama yung comment mo, pupurihin ka ng mabubuti. Pag masamang binitaw sa kapwa, asahan mo na masama din yung balik sa'yo. Pero pag nagtanim kayo ng kabutihan sa kapwa, asahan mo na kapalit niyan mas marami pang kabutihan. Ganun lang yan.
Tapos maninira.
Kung pupunta lang naman kayo dito at maninira, huwag nyo nang gawin yan kasi hindi yan maganda yung masamang gawain sa kapwa. Kasi alam mo naman sa sarili mo na yung intention mo masama, hindi mabuti. So tandaan mo lagi, paulit-ulit ko sinasabi ko sa inyo, walang nagtagumpay na kasamaan sa kabutihan. Kung alam mong masama yung intention mo, bakit mo pa itutuloy? Alam mo naman palang masama, di ba? Okay lang naman. Welcome naman ako sa lahat. Pero kung pupunta ka lang dito, mag-video ka, hindi ka kumain, tapos mag-content ka na kung ano nang masinabi mo na puro paninira, wag na. Kasi kasamaan yan eh, masamang tao kapag ginawa mo yan. Hindi ka dapat tularan. Di ba? Parang yung bata nanonood, so hindi ka pwede gayahin nila. So kailangan mag-ano ka na lang. Ang isipin mo na lang lagi, makatulong ka sa pamilya mo kung paano makakakain ng tatlong beses sa isang araw. Paano mo mabili yung mga gusto mong bilihin, magsikap ka na lang. Huwag ka nang manira kasi wala kang mapapala.
Taong mga ah, humahatak sa'yo pababa.
I don't care. Wala akong pakialam sa inyo. Kung basher kayo, basher is basher. Kasi, tandaan nyo yan. At the end of the day, kahit katitik sa buhay ko, wala kayong naitulong para magpa-epekto ako sa inyo. Wala naman kayo, bukod sa panghila nyo pababa, may iba pa kayo, may, may iba pa ba kayo nagawa sa kapwa na kabutihan? Di ba wala?
So, bakit ko kayo, ano, bakit ko kayo intindihin? Eh, hindi naman kayo nakakatulong, mga negative people. So, out ako dyan.
Ayan. Masarap ba?